Hello guys, andito kami sa Biergarten. Tapos ang harapan nito is museum. Ito, museum ang sa loob dyan. Ganda ng museum nila, no? Pero ayaw kong papasok kasi may bayad din siya. Tapos may busy kami, may puntahan, punta pa kami sa doktor. Kaya ito na lang. Ayan. Tapos guys, may kuan ikwento ko sa inyo bakit hindi kami nagpabitsin. Kasi may tanong, marami din pa kasing ano ba na bakit daw hindi kami nagpabitsin. Hindi kami nagpabitsin guys, gawa ng ang tawag nito yung sa health din. Siguro plan din ni Lord na ganun. Kasi yung husband ko is 4 times na yan na operahan sa kanyang sakit. Wala nung nandito ako. So hindi, ang ganda ng pagkabilog. Oh, sa likod ko. Hindi, dahil sa kanyang sakit, isa din niya na hindi kami nagpabitsin. At kasi, ang alam ko sa bitsin kasi, hindi na yan totoong bitsin. Kumbaga, may plan yan. Tapos, ano yan, kung wala kang sakit noon, magkakaroon ka ng sakit kasi i-damage yung ano mo, yung lahat ng organ mo. Kaya yun, maraming ano, kaya ang kuan, kapag wala kang sakit, yun, madamage ang kuan mo, magtaka ka na lang, maraming nagkakanser ngayon na biglaan, na biglang third stage or fourth stage na. Tapos yung mga asawa ng pinsan ko, namatay talaga dahil biglaan ang pagka-stage cancer nila. Iba-iba ang cancer ng kwan. Kasi meron akong video na yung ano talaga siya, yung scientist talaga siya na Pilipino na nag-study sa Japan. Tapos ano siya, nagsabi talaga siya na hindi yan totoong bitsin at lahat i-damage niya. Kapag wala kang sakit, yun, magkakaroon ka ng sakit. Pero of course, dahan-dahan, hindi yung biglaan. Pero, di ba, napansin nyo ngayon na marami ng mga bata na biglaan, mga halos mga bata pa, wala silang sakit noon, tapos biglaang nagkasakit ng kanser, wala namang kanser noon. Yan ang dahilan.
Pero, siyempre, hindi halata na yan ang ano, sabihin na hindi naman bitsin ang dahilan ng kanilang pagkamatay. Siyempre, yan ang mga plano ng kuan eh, na <laughs> dahan-dahan lang. Yung iba, nabigla talaga. Mayroon talaga akong video na ilang days lang ang oras ang pagitan, nag-ano sila, nawala sila. So, yun ang kuan, yun ang dahilan. Tapos ako din, meron akong naoperahan kasi ay ako ng ano, ng cyst sa matris sa year 2020. At yun din ang dahilan na hindi ako nagpabitsin kasi feel ko talaga matigok talaga kami kung magpabitsin kami. Kasi may sakit na kami eh. Hindi rin ako healthy eh. So siguro yan, mga reason yan na may mga reason kami na hindi pwedeng magpabitsin. At saka may panaginip din ako dyan, about dyan. So, yan ang dahilan. Kahit na sobrang hirap noon na wala kang bitsin, pero sa awa ng Diyos, dahil lagi naman akong nagpi-pray kay Mama Mary, nagpa-help ako kami, pinaprotektahan din kami ni Mama Mary at ni Lord Jesus. At of course, babantayan talaga tayo ng ating anghel kapag lagi tayong kakausap sa kanila. Yan ang dahilan. Kaya, yun ngang ano ngayon, na i-pray, mag-pray talaga tayo na ma-wash out yung mga bad effects sa bitsin ng katawan. Para ano. Pero, yun lang kung maniniwala naman. Kung yun, kasi marami pa din ngayon ang nagtiwala sa bitsin. Kaya, wala akong magawa dyan. Thank you so much sa panonood. At ito, ang ganda ng aking view. <laughs> O, diba? Ayan.